Kani uh, maayo ning balita ha. Alang ni sa mga na-displace kadto bang nanrabaho sa micro, small and medium enterprise nga Andres Mandaue, Cebu City, nga taga Norte nga nabiktima sa kuan sa ah ah, linog, hatagan og uh, balig na po kag adlaw nga tupad base sa pamahayag ni ni Attorney Roy Buenafe, ang uh, Regional Director sa Department of Labor and Employment. Atong klarohon gikan kaniya eh. Kay uh, siya man toy uh, nagpahibaw gahapon, ato ning klarohon og naa na ba sila ano sa ni magsugod. Attorney Roy, maayong buntag.
Ka, mayong buntag, pero pwede na to uh, ayom-ayomon sa atong signal kay medyo dili klaro ang imong uh, kuan atong uh, conversation.
Ay ay, ah, di maklaro nimo diha, Attorney. Ah, amor uh, kaniya ta kana uh, asawas kano.
Yes, yes, yes ka. Okay. Okay, okay, okay.
Ah, dara. Basta ambungan nya Biyernes, uh, mabuyagan man eh. <laughs> Attorney Roy, ano sa ama ni magsugod kay murag nindot ning balita, maabot kita dito ato signal. Gani ang mga kadagkuan po ron sa uh, norte nga bahin, uh, naka live streaming ning uban.
Mm-hmm.
Uh, unsa may nita? Unsa ano sa man ni magsugod?
Yes. Ang atong uh, assistance ka para sa atong uh, targeted beneficiary sa pagkakaron, labi natong mga empleyado o mga mamumuo nato sa mga micro, small, kay diri gud sa norte ka wa man gyud kayoy large enterprise, puro micro and small.
Mm.
Unya may uban mga tindahan, mga patigayon ka nga akong nakita diri sa Bogo area nga nanirado pa karon kay guba, walay bungbong ang ilang tindahan, nga buak ang ilang mga uh, glass wall.
Mm.
So wa pud sila abre. So ang ang nahitabo ka nga ang atong mga empleyado niining mga micro and small dili pod maka-report kay wa may abre ang ilang tindahan. So nahitabo nga wala sila income, no, sa pipila ka adlaw nga nanglabay karon.
Kay no work no pay policy ang nag-exist, Attorney Roy diha.
Correct, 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 correct ka unya.
Mm.
Sa mo pud nato pagpugo sa tag-iya ka nga wa pud siya kita anong mga adlaw.
Labaw pod. Mm.
Labaw pud siya nga uh, naka-sustainer og damyos. So ka ang atong uh, special tupad program para sa atong targeted beneficiaries karon. Actually kagahapon ka doon na nag-orientation diri sa Daanbantayan. Update man kayo ang atong mayor diha sa uh, Daanbantayan.
Ah? Oy, imong imong uh, panero si Attorney Gilbert Aramis.
Si Yes. Yes, yes. So, so si Mayor Gilbert uh, ka, kagahapon, uh, diha gyud siya immediate kayo nga gipa gipasuroy dito sa iyang uh, iyang uh, iyang sentro. Unya na-identify din nato. Gahapon ka duna tay eighty-five ka buok nga na profile. Unya paghuman ato ding orientation. Pagsugod dayon na ka aron nga immediately uh, makahatag tag assistance para ani mga tawhana. Unya ang ilang trabaho ka una mutabang gyud sila ngadto sa ilang enterprise.
Mm.
Pagpalimpyo aron nga uh, buwahan pila ka adlaw makaabri na dayon. Unya after that kinahanglan nga mutabang po sila kung diin gani mahamutang ang ilang enterprise. Pananglitan kining Rizal Street, pananglitan adto po sila mutabang ka aron nga ang katong mga ginagmayng debris didto ma matabangan nila aron nga mahapsay unya maback to normal, unya makaabri na po ang ilang mga negosyo ditong dapita.
Ah. Attorney, kanirang mga nagtrabaho gyud, um unsaon ninyo pag-verify nga kani siya worker anang maong uh, like karinderya?
So immediate ka. Ka pinaagi na ka sa local government unit kay naa man sila business permitting.
Ah.
No, so uh, dali kayo ang pag-identify.
Ah, okay.
Dali kayo ang pag-identify.
Mm.
Unya uh, kuan gyud ka kay naa man tay naa man tay mga proof of uh, uh, employment nga atong gipangayo kini sila.
Mm.
Pero dili ta mohunong diha ka tungod kay ang next round na nato ani ka kay gibili man ako ang team, ibili man ako ang team diri sa norte nga area. Adto na po ta sa informal sector.
Kano at attorney, kano sa pa man ka diha di ay murag uh, sa adlaw pa ka?
Ah, uh, pagka ugma gyud ka no uh, ni ni dagang yuta dayon diri sa Bogo. Actually kay gikan
Unsa man natuog ka sa yuta diha?
uh, uh, gikan tag Manila ka nya pagabot ako pa diretso gyud ko kay uh, di man gyud kinahanglan nato.
So, sa inyong gikatulgan, by the way, uh, humanitarian lang nga kuan consideration. Sa inyong gikatulgan diha?
Ka dire ra gyud mi nato sa plaza. Ah, nagdamig tent unya paghuman uh, ngita lang mi kahangyuan kung asa mi mo i-play labi na ning mga babae kay kinahanglan mo gyud ning mutago. May magpara na nato nga pwede ra suksok ligid.
<laughs> Paita luya. So, pila man mo kabuok diha karon?
Yes ka, yes ka. Ah.
Daanbantayan lang ni nga area.
Pero ka No, uh, this is uh, northern part. Upat ka teams nga akong gihimo ani ka, no? So, uh, covered ani ang Bogo, San Remigio, Daanbantayan, uh, Tabogon, uh, ug ang uh, Medellin. So, lima ka lungsod ang atong gitutukan karon tungod kay mao ni uh, murag hardest hit area nato. So, abot ni siguro ka mga thirty ka tawo karon gikan sa Department of Labor and Employment.
Sus, pagkadaghanap ang, ang kagamaya man ana, Attorney Roy, i-consider ninyo ang wide kaayo og ang kadaghan sa mga tao nga nabiktima din na. So, ang kanilang uh, uh, in the meantime, katulang mga uh, na nagtrabaho yun like kanang apil ba nini nagtrabaho karinderya, nagtrabaho og kanang vulcanizing, apil ana, apil.
Yes. Tanan ka. Tanan, tanan, tanan. Yes. Ah, ah. Micro small mo atong priority target.
Pero wa man na sila So wa man na sila mga employment contract unsaon ninyo uh, barangay mo mohatag og certification?
Wala problema ka basta ma-identify sa tag-iya nga iya empleyado. Nya kining tag-iya kay naa man ni mga business permits.
I see. So unsa unsa may mahitabo kay matud pa nimo di man lang ta mohunong diha sa mga na nagtrabaho sa M S M E, unsay sunod ninyo diha, Attorney Roy?
Ah.
Adto ta sa informal sector ka, labi na atong mga vulnerable sectors nato kagahapon, uh, usa sa akong mga uh, kuan gyud, seryoso nga ako na istorya kagahapon si Mayor Gilbert. So niduso pud siya, hangyo siya nato nga uh, iapil niya ang mga uh, vulnerable sector like atong mga P W D o katong atong mga solo parents. So uh, watay uh, balibad ka tungod kay kining panahon na kinahanglan gyud og tabang atong mga kaigsuonan diri sa norte.
Pero tagnapo ra ni kaadlaw, Attorney Roy, uh, at five, five hundred forty
ten days. Ah, five forty per day. So doon na sila madawat ka nga five thousand four hundred.
per day. So napo sa napo kaadlaw.
Ah.
But ang question is, ang inyong pondo sa region igo ra ba or nagkinahanglan mo og augmentation fund gikan sa kauluhan?
Ah. Ka naa ko'y go signal sa atong kalihim ni Secretary Benny.
Benny Laguesma.
Actually birthday niya karon ka, so uh, kuan kayo. Ah, kaning sa uh, manghatagon karon maghatagon kayo nga atong secretary karon adlaw kay birthday niya karon. So gitagaan ko niya go signal nga uh, kutob sa maabot sa atong uh, tabang uh, tabang ta diri sa northern part of Cebu.
Ah. So kaigo ni Attorney Roy, unsa may pamaagi pananglitan si Pedro nagtrabaho og vulcanizing shop, ang iyang pamilya, asawa walay trabaho, unya adi adire uh, P W D, eh, ingnon na to P W D. Um unsa man pila man gyud kabuok sa usa ka pamilya, i-consider na to nga usa ray nagtrabaho pero naay mga sakop niya nga mga lima. Pila may uh, mag-allowed?
Usa ra gyud. Usa ra ato i-cover ka, no? Usa ra i-cover kay aro uh, mao man niya ang sa atong guidelines. Unya hangyo na po ta sa ubang ahensya sa gobyerno ka like the S W D and other government agencies nga makatag pud sila kay mura og uh, nagproseso ko ni kagahapon ka kanang ahensya sa gobyerno di amang gumidiri tanan.
Mm.
So I think uh, we should also collaborate with them nga nga mapakatap na to ang atong assistance nga dili ba mura og ka arrange arrange no organize ang atong pagka pag, pag uh, pahigayon sa atong programa.
Mm. Kay Attorney Roy, ang D S W D, uh, nagtuo ko until now, di ba, wa, wa ko kakontak gahapon ni Director Charlene Rosero, kabahin aning ten thousand assistance para sa mga nabiktima. Kay akong klaruhon pod pareha aning imuha nga pila man kabuok sa usa ka pamilya ang hatagan og tupad. So siya wa po na ko makontak kay may gani ro nakatsamba mi nga naa kas nindot nga lugar may og signal.
Mhm. Mhm. <laughs> Murag hawan rin dapita ka, hawan nga atong nahimutangan kay dami sa plaza.
Ah, murag arang, nabalik na ba gyud ang uh, kanang signal ni Attorney Roy diha sa tanang cellphone?
Ah, uh, kuan ka on and off ang atong signal kay tungod sa kuan po ni power outage po diri sa northern part, no, dili pa kayo stable ang atong uh, kuryente diri sa norte.
Smart, Globe. O, ah, ah. No, Attorney, di pa ko yung mga concerns lang og uh, kanang uh, tupad naa pa man to'y uban dihang nagtuo ko nga naa pay pending diha nga katong uh, mga beneficiary pod sa tupad before adtong uh, linog. Unsa may mahitabo adto? Mapadayon pa ba to? Kay uh, nagtuo ko naa pa ma, naa pa man na sila ron.
Wala problema ka. Actually, duna gyud tay payout nga schedule unta atong pagka petsa uno.
Mm.
Uh, unya kay medyo na gulantang ba gyud aning uh, nahitabo.
Mm.
So gimo po ni namo karong adlaw ug ugma ang atong schedule sa payout. Unya dili kani mada sa atong tao karon kay medyo dako-dako po ni kantidad nga atong dadon diri sa norte.
Mm.
Ah, uh, Lunes puhon, no? Ah, uh, mobalik ang team para pagpanweldo atong for payout na, especially diri sa Tabogon ug sa Medellin area. Duna tay duha ka area nga for payout kay nahuman ang ilang ilang uh, pagtrabaho sa tupad. But uh, immediately ka kining atong tupad karon ka, di ni maghuwat nga po kadlaw. Uh, after five days ka mosweldo na dayon ta.
Aha.
Karon nga maka makahatag na dayon ta sa assistance nga gikinahanglan nila karong panahon na.
Kanang modawat karong Lunes, Attorney Roy, kanang katong katong nang napending ang schedule untang October one.
Yes.
Pero oh, what if naay sakop pamilya lang nagtrabaho pod sa M S M E?
Yes, yes.
Ah, like uh, ingno na to, naa sa McDonald nga kanang naguba. Ma, pwede siya maka-avail gyapon sa tupad for another ten days?
Oh. Wala problema. Wala problema ka kay uh, exemption ka is calamity. Ang usa ka beneficiary ka uh, sa guidelines nato, kausa gyud siya mamahimong beneficiary sa usa ka tuig.
Mm.
Pero exemption ana kung dunay kalamidad, pwede siya mo subli aron nga uh, maka uh, kuha siya balik sa atong assistance sa tupad.
Mm-hmm. What if ang nakakuha na siya tupad? Attorney Roy, ha? Uh, I don't know kay murag uh, concern is D S W D ug sa inyo ha kay nagka-meeting naman mo ang mga regional directors um sa national government agencies.
Yes. Mm, mm. Mm.
What if nakakuha na siya tupad pero naa poy hinabang sa D S W D nga tag ten thousand? Unsa man, uh, pwede ba siyang madoble?
Mm.
Makadawat pa sa D S W D?
Sa Okay, I, I can only speak sa atong uh, ahensya ka, no?
Dole. Mm.
Uh, I can only speak sa atong ahensya ka. So, pwede rin yun, walay problema na mo na ka. Pero mao lagi na ka, mao nga hanayon jud unta sa mga ahensya sa gobyerno karon aron nga mapalapdan pa ang pagpakatap sa paghatag og assistance aron nga dili bitaw makadoble-doble.
Mm.
Unya katong mga wa pa gyud kadawat, makadawat unta ni bisan kinsa namo, no? So kung kadawat na sa D S W D, well, mas maayo unta nga adto na pud mi sa laing pamilya nga wala pud kadawat dito sa mga ahensya.
Mm.
Aron kami na pu'y motubag aron nga mas lapad ang pagpakatap sa gobyerno o uh, hinabang ngadto sa atong mga apektado nga pamilya.
Okay. Gani man gud, attorney, um, og ang tupad eh, equivalent of ten days, five thousand four hundred, ya manilhig pa.
Yes.
While ang katong D S W D, di ana sila nga yun. Oy, usa ra gyud madawat. Minsan ari di lang ko madawat ang Attorney Roy kay five thousand five hundred pansiligon pa ta. While ari sa D S W D lingkod ra ten thousand na.
Mas maayo ni ato mas mas maayo ni ato ka kay kini uh, community kuan mo po ni uh, gitawag og tabang po sa komunidad ba nga Ah, kita ko na ko diri ka no, naa man gud sa kalsada ang mga tao. So ako giingnan nga akong mga tao nga instead nga naa sila sa kalsada, why not mohatag jud assistance sila aron nga naa sila sa kalsada, makatabang sila sa komunidad nga ah, clearing up sa mga ginagmay nga mga ah, bungkag-bungkag diha, mga natipak-tipak ng mga bato, pwede pa daplin kay basin unay motor mo agi ka, nga mabulintang unya hinuon maligsan ang bato.
Bitaw. Mao gyud. So unsa may requirement ani nga uh, nga ma-consider na to nga tinuoray na, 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 nakapanglimpyo na gyud sila, kinahanglan ba tag picture? Ang kanang nanilhig?
Ka naa man gyud tay ah naa man gyud tay collaboration o coordination ani ka ngadto sa local government units nato.
Mm.
Unya ah kita po nang hinaot ta karon nga kining atong implementasyon sa atong programa ah may mahimutang nga tinud-anay ah unya nga makahatag gyud ta og uh, kontribusyon ngadto sa komunidad. So as well nga naghatag naghatag tag assistance sa kada pamilya nga apektado.
Mhm. Bitahan ning abogado imo pangutana sa saon imo pangutana makatubag ra. <laughs> Anyway, Attorney Roy.
Pero ka, salamat ta diri ka no.
<laughs>
Ah, kuan kayo, ah, mas maayo ang atong coordination diri sa norte karon. Nya ah, kita nato nga ang, ang mga ato pong mga partners dire, ah, seryoso gyud pod no nga makatabang sa atong mga kaigsuonan.
mm. So, Attorney Roy, amping mo diya kanunay pero uh, from time to time manawag mi ninyo ha kay og naay mo, ab- mo abot diri mo reklamo, ano ako giniipasa nimo automatic na. Eh, even off the air.
Yes ka, yes ka, way problema, way problema.
<laughs> Sige.
Ah.
Sige, Attorney Roy, salamat kayo. Amping mo diya kanunay.
Yes ka. Maayong buntag sa tanang tigpaminaw.
Si Attorney Roy Buenafe, ang uh, Department of Labor and Employment Regional Director, ato partner.